Hello guys, good morning. Kahit hapon na, ay tanghali pa lang pala. Yan, dito na naman tayo sa garden syempre, wala namang iba. Flex-flex lang ng mga halaman. Updating, updating lang, ganun. Yan. Ito guys, so pwede ko na itong ibenta ng fifty pesos. Buhay na to. Yan, may bago na siyang, ano, maliit lang to. Si Golden Sensation. Yan, maliit lang yan. Sobrang liit lang. Yan. Yung bagong dahon. Pero pwede pa rin natin palaguin. Ito, hindi masyadong naaarawan kasi kaya ganyan. Si Epi Sunburst na hindi masyadong naaarawan. Yan. Ito, thirty pesos lang. Scindapsus. Ang taba oh guys. fifty pesos lang. Si Forever Rich. Yan. Ito naman. Ha? Ito naman, Moonshine mga mi. Yan, dalawa na siya. two in one pot. seventy pesos. Syngonium to. Ito oh, tagal-tagal na sa akin ito. one hundred fifty lang, Florida Bronze. Mga mi, konting trivia lang kay Florida Bronze. Sobrang ano niya, slow grower niya. Kaya kung may magbebenta ng ganito, one hundred fifty, grab nyo na mga mi. Ang tagal nitong palaga, palakihin. Siguro three months na to sa akin nung bilhin ko to. Two, two, two leaf lang. Ngayon lang siya nagbigay ng daho, dahon na bago. Tas may pa-unfurl. Pero pagka lumabas na yung isang ano, itong isang dahon na to, hindi ko na to sa one fifty. two hundred na to. Apat na dahon na kasi. Yan, meron akong Green Empress oh, seventy. Green Empress yan. Magto two leaf na siya. Kala ko mamamatay ito. Pero na, meron akong giant ito. May giant akong Green Empress. Ito oh. Yan. Ito yung dahon niya. Yan. Tas ito pa. Ito. Tas may pa-coming out. Yan. one, two, three, four. Apat. Apat ito. Si Green Empress. Yun yung pinaka ano niya. To. one eighty lang. Tas meron naman akong Green Cardinal. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim. Magpipito yung ano. Si Green Cardinal yan. three fifty lang. May pa golden Domesticum ako. one, two, three, four, five, anim, three hundred. Golden Domesticum. Yan. Meron akong apakagandang ano, oh, mga mi. Sa lahat ng peace lily, ito lang yung gusto ko. Kasi yung variegation niya consistent. Kahit yung bagong tutubong dahon, yan. Same, same lang yung variegation niya, ayan oh. Marble. Tas naka-inboost. Yan. Ito, gigibson ko lang to ng one eighty. Domino Peace Lily. Malaki to mga mi. Yan oh. Yan. Malaki yung sakop niya. one eighty lang. Pero meron akong one fifty. Yan. Ito. Hindi siya nakapaso. Yan. Hindi siya nakapaso. one fifty. Yan. Yung one eighty, dalawa. Nakapaso. Parehas. Ayun yung isa. Yan. Tapos, ito, mamadering ko to. Itong Golden Domesticum na to. Mamadering ko to. Mal- malaki na yung ano niya, yan oh. Nodes niya. Lalagyan ko siya ng moss dito. Para makat dito. Yan, ito. Yan. Mamadering ko si Golden Domesticum. Medyo stress pa siya. Kasi kadarating lang nito dito. Yan. Mga for mother, Mother Earth. Tapos meron akong ganito. Limot ko yung pangalan niya. Ito oh. Yan. one fifty na lang. Epipremnum to eh. Hindi ko lang alam kung sino. Nakalimutan ko pangalan niya. Ay siya nga pala guys, meron akong Joby Eye. Matured form na siya. Ito. Si Joby Eye. Yan oh. Hmm. Isa. Dalawang dangkal na siya. Bali isa, dalawa, tatlo. Malal, ma, ano na sila guys. Mag-aapat. Ito oh. Pang-apat na leaf. Yan. four fifty lang to. Si Jopi Eye. Si Branchanum Up. Ito. Si Branchanum Up. one fifty lang. Yan. one fifty. Si Up. Branchanum Up. Yan.
Ito, si variegated subhastatum, giant, giant form. Yan. Giant subhastatum variegated. Gibson ko na lang ng one eighty yan. Yan, murang-mura na. Jerry Horn, one eighty. Si Jerry Horn. Malalaki na siya. one, one, two, three, four. Maglilima na yung dahon niya. one eighty lang. Yan. Jerry Horn. Tapos to si Gloriosum Dark Form. Yan. one, one, two, one, two, three, four, five, six. six na lang, wag na to. six na dahon. Kahit one eighty na lang din. Dark Form Gloriosum. Only one. Tas ito si Fiddle Lime. Fiddle Leaf. Fiddle Lime. Variegated Fiddle Lime. Para siyang variegated ano. Variegated uh, Green Dragon. Ganda niya. one fifty. Baka nga variegated Green Dragon to eh. one fifty. Yan. Jose Buno. Ito. Giant five leaf. five leaper na Jose Buno. Yan. five hundred. Oh my God. Tuyo na siya. Kailangan na ng dilig nito. Lungay-ngay na oh. Yan. Ito mga to. Mga dwarf sensation. one hundred each pot. Yan. Hindi naman siya ganun ka-dwarf. Pero cute size siya. one hundred. Yan. Yan. one hundred each pot. Yan. Ito. three fifty. Red uh, Congo. Yan. Slow grower din to mga mi. Tagal na nito pero kung magbigay ng dahon, pakaukaunti. Yan. Ito may Morayta akong Jerry Horn. Yan. Maglilima na rin siya. five leaper. Pero one twenty na lang. five leaper. Morayta. May nag-iisa akong ano. Ito. Yan. Si Renoxii. two hundred. Iisa. Parang last, last na to ni nung nagpe-flex doon, parang last, last na to. Tong Renoxii niya na to. Yan. Meron akong ano, two hundred lang. Aurea. Amplicinum Aurea. Magpa five na siya.
Good genes siya, good genes yan. As you can see guys, mga philos muna yung inaano ko. Mga piniplex natin kasi nga para maano natin. Ito, si Squammy, fifty pesos. Squammy. Propagation ko na to mga mi, kaya mura. Squammy. Mamaya, i-flex ko ng bukod yung mga ano. Yan, Jopi I, four hundred. Philodendron P T Mini. Philodendron P T Mini. Parang dwarf ano siya. Dwarf green, green Orlando. Yan. Parang dwarf green Orlando siya. Ah, uh, two ano na siya. Dalawang puno. one hundred. Yan. Philodendron P T Mini. Sino pa ba? Yung mga bago. Ito, baka may magkagusto. Yan. five hundred na lang. Ito. Yan. R O F. Ring of Fire. Tricolor. Nagpipink siya, mga mi, ano. Ewan ko kung nakikita niyo. Nagpipink siya, may pa-pink. Yan. May pa-pink siya dyan. Ano. Malalaki to ha. Hmm. Ah, ilang dahon? one, two, three, four, five, six, seven. seven leaves na giant. Yan. five hundred. Ito pa pala. Si Black Melaloni ay. Si Black Melaloni, two eighty. Yan. Black Melaloni, two eighty. Yan. Marami pa, marami pa. Yung, ito, ito, ito. Variegated Jungle Fever. Yan. Variegated Jungle Fever, four fifty. Ito pa. one fifty. S P, S P Peru. Giant S P Peru. Yan, ganyan siya. one fifty. Yan. Ito guys ah. Hmm. one fifty. Hindi ko alam kung sino to. Basta mamaya titingnan ko yung pangalan niya. Ganyan lang siya. Rare pa siya. Yan. Dito sa kabila. Ito mga piniplex ko, mga may mga philodendrons ko lang to. Si Subensisum, two fifty. Yan. Magpa five leaf na siya. two fifty. Subensisum. Yan.
King Cardinal, yan. Or Black Majesty, one fifty na lang. Trailing na, pwede na siyang ikat. one fifty. Meron nga pala akong ano, ito oh. Nakalimutan ko pangalan niya. one hundred lang per leaf. Ay, per leaf. one hundred. Sino pa ba? Eto, wag muna to. Gagawin ko siyang mother. Yan. Aurea din siya. Amplicinum aurea din. Kaya lang, sectolar, kalahati. Yung kalahati yung ano, hindi siya whole. Ito pa pala. Banana. Yan. Giant na siya kaya lang itong mga old leaf niya. Mga damage yan. Old leaf niya damage. Ito. Pero carry pa yan. Giant siya mga miya. Giant. one, two, three, four, five. Lima. four hundred na lang. Si banana. Mahal si banana mga miha. Yan. Ito pa. Medyo mahaba-haba tayo ha mga mi. Blizzard. two fifty. Yan. Ito less bar. Pero meron naman doon sa banda ron. Yan. Blizzard. five leaper. Ito yung new leaf. Uh-huh. Yan. Yan ang new leaf. two fifty. Yan. Baka merong may bet ha. Linet. two fifty lang yan. one, two, three, four, five. five leaper. Magsi six na. two fifty si Linet. Ito oh. one twenty lang cardboard. Ito one eighty. Ay mali. Ito one eighty. Ito one fifty. Itong cardboard na to. one fifty. Dalawa yung one fifty ko na cardboard. Ito. Dalawa. Carry. Ito mas bet ko. Ito. Ito. Meron nga pala akong ano oh, mga mi. Ganda. Golden Calkins. Gold talaga siya. one, two, three, four. Maglilimang dahon. one eighty. Golden Calkins. Ito may mumurahin akong ano. May very muraita ako na ito. one seventy lang. Linet. one, two, three, four. Maglilimang dahon. Yan. Very muraita. Meron ako hindi ma-flex kasi hindi naman masyadong pinapansin sa live. Hindi ko alam kung bakit. Pero kung tutuusin, ang ganda niya. Yan oh. Kapal ng dahon nito.
Wilsonii. Pino four fifty ko na lang siya. Variegated to ha. one, two, three, four, five, six. Anim ang dahon. four fifty. Si Wilsonii. Yan. Yan. Ay, ito pa pala oh. two fifty lang. one, two, three, two fifty. Ay, two eighty pala, mali. Giant, ano, Moonlight. Solo Moonlight. Solo Moonlight, two eighty. Yan. Yan yung mga so far, mga ano ko, mga philodendrons. Ay, ito pa pala. Dami, no? Radiatum. one, two, three, four, five. Magli-, mag-aanim yung dahon. one eighty lang si Radiatum. Tapos meron akong ano, ayun, no. Ayun. Init eh. Ito, oh. one eighty lang din. Si Warsiwishi. Ay, hindi. Hindi Warsiwishi. Basta nag, parang nagsisimula sa W. Ito pa pala, oh. Green Ceratum. three fifty. one, two, three, four, five, six, seven. seven na puno. Ang laki. three fifty. Tas yun si Red Lights. one eighty. Ito naman. Ito. two fifty. Tricolor. P O O. one fifty. Yan. Tas meron akong tricolor talaga. one fifty lang. Tricolor. Yan. four leaper. four leaper siya. Tricolor. Yan. one fifty lang. Yan. Yan yung mga philodendrons ko. So far, marami-rami naman. Yan. Medyo kakakain ko lang kasi kaya nag-isip akong pumunta rito. Ano pa ba? Eto, Paraiso Verde. Paraiso Verde. Yan. Ito, ninety pesos. Paraiso Verde. two leafer, ninety pesos. Yan. Sino pa ba?
one fifty, one fifty lang Lendini ko ha. Ito, two leaper, one fifty. Ito, small pero apat ang dahon, one fifty. Ito rin, one fifty rin to. Tas ito naman, tong tatluhan. Tatluhan, one eighty. Tatlo. Yan. Ito, meron akong green, ano, green Margaret. Kaya lang, ayan, oh, na-damage ko. Na-damage ko mismo. Yan, kaya medyo nakakainis. Siyempre, mahirap. Ito, si Golden Calkins. Hmm, one eighty. Golden Calkins. Yan. Yan yung mga philodendrons ko na nandito. Yan. So far, so good naman. Na-flex ko na ba lahat? Mukhang na-flex ko na lahat. Ito, limot ko pangalan niya eh. Yan. three leaper, mag-aapat na. one fifty rin. Sino nga to? Nakalimutan ko pangalan niya. one fifty. Yan. So far, yan yung mga ano ko, mga philodendrons ko dito. Yan. Mga philodendron, philodendrons. Super ano na yung ano, kailangan na magdilig. Yan. Paano mga mi? Yun lang, update ko kayo sa mga philos ko. Yan. Sa mga may gustong umorder or bumili sa akin via online, comment lang kayo sa ano, sa comment section. Sagutin ko kayo kaagad kapag ka nag-notif sa akin, ha? Yun lang mga mi. Bye!